Inani kadaghan, one hundred pesos. Kani siya, balbakwa na ni siya guys. Time check, eleven thirty sa kabuntagon mga kabisaya, og again na nasa ta sa City of Waterfalls, Iligan City. Og ako na gining gi-conclude mga kabisaya no nga ang Iligan City diri jud ka makatilaw og pinakalami nga maklase-klaseng luto sa karning baka mga kabisaya. Og ali mga kabisaya kay adtuon nato ang Llados Food House nga makita lang gyud sa Palao, Quezon Avenue, Iligan City. O kabalo ba mo nga three years na sila ga-serve sa ato og mga lamian nga mga lutong bahay diri sa Iligan City? O Cagayan mi mga Ang mga customer di sa Llados Food House mga kabisaya kay grabe kadaghan no, busy jud kaayo labaw na kay ting paniudto karon. Tapos ang mga customers gagawas sulod pagkahuman og kaon sa pikas batch na napoy mopuli sa table. Inana sila kadaghang customers diri. Og tanawan ninyo ilang mga putahe sa ilang mga baligya mga kabisaya. Grabe, mabuang na lang gyud ka og pili kung unsay imong gusto kauno no kay tungod sa kadaghan nga mga klase-klase nga mga lutong bahay. Tapos kabalo ba mo nga grabe ra pud kayo kabarato dinhi. And good news mga kabisaya kay ga-serve sa day sila diri mga bulalo nga pareha sa Notengo o sa Unabia. Pero bestseller jud daw nila ang balbakwa nga tag one hundred pesos ug bisayang manok nga tinula nga tag one hundred pesos. I cannot. Paborito kay nako ni oh, balbakwa. Lami lang balbakwa dinhi kay kuan tiil sa baka. Usually man gud ang balbakwa sa Cagayan de Oro City kato lang panit alone. Pero diri kay kuan gid siya kanang mura siya siki. Siki mo gitawag kani sa Cagayan, di ba? Oh my God, makaingon jud ka na mga kabisaya. Oh my God, pag makita ninyo ning og matilawan pa gid ninyo ning balbakwa nila diri sa Llados Food House kay dagko kay serving mga kabisaya. Din imagine one hundred pesos ra, inana ka barato guys. Mga kabisaya, wala jud ko'y nakita nga inani nga balbakwa, inana kadako nga balbakwa tapos one hundred pesos lang alone. Grabe, dako kay siya serving. Tapos tanawa yang serving yang serving bowl. Grabe kadako sad kayo guys. Tapos anli ang sabaw bisayang manok. Isa gyapon ning bisayang manok diri sa Llados Food House nga ginabalik-balikan sa mga customer mga kabisaya. Ano eh? Mo yung paklay guys. This is uh, sixty-five pesos ang serving nila diri sa Llados Food House. So ato i-try. May food. Ginan ko kay naisili. Oh my God. Dugay na kuha ka og paklay guys. Promise. Mm.
Sakto sa timpla ug sakto pud sa kahumok silang paklay diri mga kabisaya. Usually dili gid kay ko ga-order og paklay no, especially diri sa C D O kay kani man gud nga putahe medyo pricey man gud ni, pero nasya kay ko diri sa Llados kay sixty-five pesos only ra.
Grabe kalami kay grabe ka lutong bahay diri sa Llados. I-try pod nato ilang beef steak. This is seventy-five pesos per serving. Mm. Na. Try guys. seventy-five pesos oh, tanawa oh, dako kay siya serving oh. And daghan po sila klase-klase nga gulay diri guys, but kani atong gipili no, ang ang guso og ang pipino. This is twenty-five pesos. Og tanang serving nila sa gulay diri is twenty-five pesos. Mahulog. Mm. Lami kaayo. Bali na mo diri sa kuan, Llados Food House nga located sa Palao, Quezon Avenue, Iligan City. Guys, diri sa Llados Food House, dili gid mo magmahay no kay aside sa grabe dali na siya maanihan, grabe ka pangmasa ang servings, grabe pud ka pangmasa ang ilang presyo diri. Imagine ninyo inani kadaghan one hundred pesos. Kani siya balbacua na ni siya guys. Og kani dako kaayo ang ilang kuan, ang ilang native chicken nga tinola, one hundred pesos only. O di ba? So diri ni sila located sa Palao, Quezon Avenue, Iligan City, mga kabisaya. Tapos front lang gid siya sa may Shell gasoline station o kuan Land Bank. So dali ra gid sila matun-an mga kabisaya. Grabe ka duol no. Tapos after the traffic light diri sa Palao, muna dayon ilahan na dayon. Guys, kabalo ba mo unsa pay mas good news dinhi kay diri sa Llados Food House, halal sila diri, so walay pork nila nga ginabaligya diri. So welcome gid tanaw, uh, welcome gid tanan natong mga igsuon nga Muslim diri dapita. So what are you waiting for mga kabisaya? Ani na mo diri sa Llados Food House og i-try ninyo ang ilang mga lutong bahay dinhi no for a very affordable price. Init kaayo guys. Grabe ka init oh, gaso-aso pa oh.
Init kaayo, bago pa naluto. twenty-five pesos gyapon ni dire. Hi, Sir Aaron. Pleased to meet you.
Yeah, good day.
Salamat kay sa lami nga pagkaon, sir.
Oh, no problem, ma'am. Salamat po sa pagbisita.
<laughs> Ano nagsugod diri, sir?
Ah, bali three years na mi diri, ma'am, ato twenty twenty-one.
Ay, wow.
Start may katong pag human sa pandemic. Oh, start na.
Wow! Paghuman pa dito sa pandemic.
Mm.
Ah, okay.
Ato may nag-start. Ang nag-start may sa lutong bahay na like mga utan, mga sa kung sa gulay. Dayon, ay na may nagdungag og mga baka, ano
Oo.
mga man, ah, native chicken.
Uy, good kayo, sir. Promise.
Oh, thank you, ma'am.
Ay, mag-open diri, sir.
Actually, ma'am, ah, sayo din mi mag-open mga six na namin, nag-open na mi na six A M.
Open na mo, ana.
Oh, mga five, open na mi na.
So, daghan na kay display, ana.
Ang unang display namo is mga gulay.
Mao man gyud na importante sa morning, ang gulay.
Mm. Kay mamay pangitaon gud sa mga customer ba.
Ay, wow, wow. Then, every day?
Every day. Oh.
Tapos, six to...
Dayon, six to ten P M.
Oh my God. Dugay gid no?
Pagtaod jud mi mag-close kay na may mga bot gud mga mangita og mga sabaw, mga like bulalo ana.
Pero lami gid kayong pagkaon, sir.
<laughs>
Walay halong biro, biro mga kabisaya. Lami gid kayong pagkaon diri sa Llados, no? Worth it gid kaayo, guys. Promise gyud. Kabalo ba mo nga grabe ka barato ilang serving sa dinhi. Then dali ra kaayo ninyo maani-ani ilang kuan kay it's within the city ra pud siya.
Ah, mga kabisaya, good day. Ah, my name is Aaron V. Empleado. Ah, man, open kaayo among tindahan. Visit mo diri sa Llados Food House, Palao, Iligan City.
Salamat kay Ma'am Bisaya.
Thank you.